Umorder tayo ng Diwata Pares Overload. Ayan. Ito yung pinaka lechon nyo. Ayan, mukhang masarap. So, honest review to guys ha. Para sa kaalaman ng lahat nyo na. Ito guys, so pakita mo. Oh. Wow, mukhang masarap. Ito guys, yung lechon niya. Ayan. Medyo nagtulo na, okay lang yan. Ito yung gusto ko matikman, yung lechon na yan. Wow, mukhang masarap. Sana malutong. Ito lang masasabi ko kasi alam ko only rice, pero pag take out pala, hindi siya only. One rice lang talaga yan. So titikman natin guys yung kanyang pares. Yan, na pinagkakaguluhan. Assistant, yan. So guys, unang tikim. Tingnan natin kung sulit yung 100 pesos. Pag pala take out, walang soft drinks. Ayan. Ayan, baka. Ito guys, oh. Tingnan natin kung masarap. Siyempre, haluan natin ng lechon. Ayan, ayan kasi partner niyan. Ayan, may buto ng kalamansi. Sa totoo lang, medyo makunat yung lechon niya. Siguro sa hangin. Tsaka yung baka niya, no? Matigas. Parang nanghinayang ano ko ah. Nagkamali yata ng order. Pero pwede na rin sa 100 pesos. Kasi nag-expect ka ba 100 pesos lang? Dapat masarap. Pwede na. Sa 100 pesos lang. Kasi kanya-kanya tayong panlasa. Tingnan natin ulit. Baka yung isa lang ang makunat. Guys, makunat talaga. Nadismaya ako. Tapos yung pares niya, tingnan mo, para siyang malabnaw. Lasang, ano, lasang magic sarap. Ano. Tapos ano siya, malamig na, hindi siya mainit. Yung kanin niya, ano, siguro NFA to. Matigas eh. Matigas yung kanin. Tikman ulit natin to. Tingnan natin.
Makunat. Makunat talaga yung lechon. Sayang 100 ko rito. Pero pwede na. Pwede ito sa mga gutom. Yung mga gutom, tapos kakain kayo ng itong pares ni Diwata. Pwede na. Masarap siya. Sa mga gutom, ha. Pero kung busog ka, kakain ka nito, hindi mo siya ma-appreciate. Tigas ng kanin, may lasa. Tingnan natin itong laman ng baka. Guys, naglalaban. Naglalaban yung laman niya. Kala ko masarap. Nagulat ako, ba't di pinipilahan siya. Bay, ganun talaga pag viral. Nakikisakay na lang yung mga tao. Sayang yung 100 ko. Pero sayang, ubusin ko to. Siyempre, pera ko to eh. Tikman natin ito ulit. Baka ito malutong na to. Aray. Makunat. Sobrang kunat, guys. Wala nga soft drinks eh. Inaasahan ko may soft drinks. Wala naman. Pero okay lang yun. Susunod, di na ako bibili.